Sa ibayong dagat pa rin sa kabila ng ultimatum ng Chief Executive ng Hong Kong na tapusin na ang protesta doon ngayong araw na ito, meron pa rin mga hindi nagpatinag. Pero hindi na nila hinarangan yung mga kawani ng gobyerno na gustong pumasok sa trabaho simula kaninang umaga. Nakatutok sa Hong Kong, live si Raffy Tima. Raffy.
Balik trabaho ng Mike ang mahigit 3,000 empleyado ng gobyerno dito sa Hong Kong sa ika-9 na araw ng Occupy Central o kilala rin bilang Umbrella Revolution. Ito'y matapos sa maglabas ng babala ang leader ng Hong Kong na si CY Leung na gagawin nito ang lahat para makapasok sa opisina ng gobyerno ang mga empleyadong hinarang ng mga ralista noong nakaraang Biyernes. Sa West Gate ng opisina ni Hong Kong Chief Executive CY Leung, sinubukang harangin ng ilang nagpoprotesta ang tatlong sasakyang papasok sa lugar. Posible raw kasing dito itinatago ang mga karagdagang pepper spray at tear gas na pwedeng gamitin laban sa mga demonstrador. Pero walang nagawa ang mga nagpoprotesta sa dami ng mga pulis. Sa kabilang bahagi naman ng Admiralty, isa namang tutol sa Occupy Hong Kong ang naghagis ng pamphlets mula sa footbridge pababa sa mga nagpoprotesta. Sinubukan siyang pigilan ng ilan sa mga nagpoprotesta pero tuloy pa rin siya sa paghahagis ng papel. Sa kabila nito, hindi umano magpapatinag ang mga nagpoprotesta na karamihan ay mga estudyante, lalo pat malabo na umanong umaksyon pa ang mga pulis.
酷刑啦，甚至係死亡嘅。
Kagabi inimbitahan ng mga nagpoprotesta si Akbayan Party List Representative Walden Bello para magsalita sa Admiralty. Inihalimbawa ng Pilipinong mambabatas ang EDSA Revolution sa Pilipinas bilang halimbawa ng matagumpay na people power. Bagamat tila mahihirapan daw ang mga estudyante na isustain ang protesta, may makukuhang aral ang mundo mula sa kanila.
Itong lesson ng Hong Kong, the fight for democracy, will maybe spread out, no? At mapipilitan talaga yung Chinese government to listen to the voices of the people.
Maghapon halos hindi nagbago ang bilang na ito ng mga nagpoprotesta sa Admiralty. Sa aerial video, makikitang nakakalat sa 10 lane na highway ang mga ralista. Ang ilan nakatent. Marami, naglatag lang ng upuan sa kalsada. Sa gitna ng rally site, itinayo naman ang estatwang pinangalanan nilang si Umbrella Man, simbolo umano ng mga ralistang nangahas lumaban sa kanilang pamahalaan. Kung dito sa Admiralty, Mike, ay tahimik ang sitwasyon, sa Mongkok rally site na nasa Kowloon side, eh medyo tensyonado pa rin yung sitwasyon. Patuloy na nakikipagmatigasan ng mga ralista sa kabila ng banta ng ilang nais manggulo sa kanilang mapayapang pagtitipon. Noong mga nakaraang araw sa Mongkok ay nagkaroon ng girian at kaguluhan sa pagitan ng mga nagpoprotesta at mga tumututol dito. Hindi rin daw natatakot ang mga ralista sa utos ng kanilang mga chancellor na pumasok na sa klase. Pero di tulad ng mga nakaraan, bantay sarado naman sila ng mga pulis para maiwasang magpang-abot ang magkakatunggaling grupo. Kasama pa, Mike, sa mga nagbabantay, isang mamang may shield ni Captain America. Ilan lang sa mga makukulay na karakter nating nakita dito. Mike?
Mukhang malaki na ang binawas nung bilang ng mga nagrarally dyan sa Kinaroro, sa Central ka ba, Raffy, dyan sa Hong Kong?
Yes, Mike, dito sa Admiralty talagang malaki yung ibinawas dun sa mga bilang ng mga ralista mula sa mga nakaraang araw. Marami daw kasi sa mga may trabaho ay pumasok na sa kanilang mga trabaho, hindi naman daw nila maiwan yung kanilang kabuhayan. Yung ilang estudyante naman ay bumalik na rin sa mga eskwela. Pero ang mga ito ay babalik naman daw dito kapag gabi. Kaya yung nakikita nyo sa aking likuran ay medyo marami-rami na yan kumpara sa araw kung saan konti lang talaga ang mga ralista nga narito, Mike.
Maraming salamat, Raffy Tima.